Ayan mga kapambira, good morning po. Welcome back po sa ating channel. Nagpunta na rin po tayo ngayon kala Ate Mariel kasi malapit lang po yung bahay po ni Tatay Francisco sa bahay po ni Ate Mariel. At bibisitahin po natin. Total po ay meron din pong mga nangangamusta po kay Ate Mariel. Bibigyan lang po natin kahit po pambili-bili po ng bigas o po yun lang po yung ating nakayanan sa ngayon. Wala man po tayo dala-dalang sponsor para kala Ate Mariel. Kamustahin lang po natin sila pati po yung mga bata. Ito po si Nathaniel. Ano ang pangalan mo? Mateo, Nathaniel?
Mateo.
Mateo? Kamusta na, Mateo? Andiyan si Papa mo? Wala.
Wala.
Wala si Papa mo na naman.
Di na po balik.
Ha?
Di na po balik.
Di na balik.
Papalayas na po ni Mama.
Nag-ano?
Papalayas na ni Mama.
Pinapalayas na ni Mama mo? Saan tayo? Si Mariel! Tao po! Daming aso na Ate Mariel. Mga payatot ang aso ni Ate Mariel. O kawawa man. Matapang pati. Tao po.
Ay, ano po? Ay, si brother. Alam kung sino.
Kamusta po? Ay, damit ang ating bata.
Ano po magandang Teka lang po ha.
Kawawa man yung pusa ni Ate Mariel, oh.
Ano na po yan? Matanda na yan sa amin.
Kawawa man yung pusa mo saka yung aso namamayat.
Namamayat at wala na nakain yung amo.
Dapat ay alpasan mo na lang muna para nakakakain sa labas.
Oo.
Kaya nga, kawawa yung aso, pati yung aso namamayat, oh.
Yung pagkain naman yan, ayaw kumain.
Dapat alpasan mo na lang muna yung mga aso para nakakain-kain dyan sa labas. Kawawa, oh.
Ano po ate damit ito?
Ano, may damit na yung bata?
Wala pa po.
Wala pa?
Naubusan ng damit ko ay.
Ay, pambihira yan.
Wala na ay. Kahit ano.
Punta po tayo kala Ate Mariel. Kamustahin lang po natin mga kapambihira. Po yung bahay nila Ate Mariel. Oh, Marga, kamusta? Nag-ano ka dyan? Anong ginagawa mo? Wala. <laughs> Si Ate Mariel, oh. Ate Mariel, kamusta?
Ay, ito ba nga po? Masahol pa sa hirap na hirap.
Ha?
Masahol pa sa hirap na hirap.
Pambihira yan. Si Mister, kamusta na si Mister?
Ay, walang direksyon ng buhay kung nasaan na.
Walang direksyon. Sabi nga rin ni Kuya Dupoy sa akin, na nandito daw o sa wala, parehas lang.
Po?
Parehas lang, nandito o sa wala, parehas lang.
Ay, tinuluyan ko na po. Sabi ko, huwag na mag-ano. At ang pagod lang.
Wag nang mag...
Puro gulo lang di po ang binibigay sa akin.
Paano naman yung mga bata?
Kaya na,
Sino magsusustento dyan?
ayun na nga po, ay kaya mapilit po ako magtrabaho.
Matrabaho ka? Sino magbabantay dyan?
Mapilit po talaga ako. Yung ano po ng ano ko, kaibigan ng pinsan ko, may ano naman sila, may ano, karinderya, ay wala man siyang anak. Mahigit meron daw akong crib. Dito lang, doon na lang daw niya ilalagay.
Pababantay mo yung maliit lang.
Opo. Siya po.
Saan ka matrabaho?
Itong sa diet lang po. May titirahan man din po. Ang problema, ang titirahan naman namin. Sukdo lang, walang bubong, walang dingding.
Ay kung mag-uuwian ka na lang dito at may bahay naman na kayo.
Hindi layasan. Maano din po, ang lugi po pamasahe.
Logi sa pamasahe?
Na minsan na 200 plus, lalo pag inabot ng gabi.
Ay di wala na, ay di talo ka din.
Wala na din po. Kaya sabi ko, mas maigi pang doon na lang kami lahat.
Wala rin mangyayari. Ay ganun?
Oo.
Ah, ito pala si Maria. Bagong paligo si Maria. Oh.
Natapos pa lang yung magbanlaw ng
Oh, ano nangyari sa ulo mo? Ano, Mateo? Mateo?
labahin.
Ano nangyari sa ulo niya natin?
Ano po yan, simula lang po yan, nung ginupitan ko lang yun doon sa baba.
Oh.
Tapos, inaano nung ano, siya baga po.
Ba't parang napapanot?
Lahat po yan, oh, dito. Kalat po yan.
Kawawa man yung pusa niyo ate, oh. Saka yung aso.
Matanda na po yan.
Ang bihira yan.
Ayaw naman niya umalis dito.
Ay, hindi nalayas.
Nagambalik, nagambalik.
Yung aso, paalpasan nyo na muna, oh. Kawawa.
Mahirap pong alpasin, nanghahabol po yan.
Anong hahabol?
Oo, baka po makakagat, di lalong problema ko pa.
Payatot na yung aso.
Nagkakain naman po yan kahit paano.
Eh, kamusta? Nagtanghalian na kayo?
Hindi pa po.
Bakit?
Wala pa po.
Anong oras na? Alas 12 na. Naisipan ko magdala na dito at malapit lang pala yung kay Tatay Francisco ay.
Ay, maigi naman po at nabisita naman po kami.
Si Justin, nagkakausap kayo na Justin.
Ay, bihira po.
Bihira. O, tama yun.
Bihira po kami mag-ano.
Wag mo na masyadong gambalain si Justin at ano.
Hindi ko man po inano. Sabi naman po nung sponsor, okay naman daw po yung bata.
Nag-aaral yun ay. Nagpo-focus sa pag-aaral.
Kaso medyo may pagkatigas din po ng ulo.
Hmm.
<laughs> Yung sinabi namin, abinado naman daw siya.
Ah.
Wala talagang alam yung anak mo dito.
Mm.
<laughs> Talaga, pasensyahan.
Hindi. Nag-a-adjust pa yun. Mm.
Saka hindi pa daw maano sa lang, lingwahe, yung mga ano, nahihirapan daw.
Sa lingwahe, nahihirapan pa siya.
Ay minsan naman daw, sinasama naman daw nila sa mga ano, lakaran nila.
Mm. Mm.
Ay sabi ko nga, huwag na masyadong abusado.
Sayang. Mm. Sayang ate ay nandun na sana kayo sa ano, kukuhain ko na sana kayo nung nakaraan.
Oo nga po ay, yung ano po, nung nagkataon po nun, nandyan naman po yung isa, dumating man bigla doon sa tiyahin.
Oh. Oh.
Ay sabi sa akin, bakit daw? Pero di niya naalaman yung mga gamit nila, yung na po doon sa baba.
Mm. Eh, siyempre nag-aano man din kasi ako eh, saka di ko alam talaga yung ano niya eh.
Naiwan lang yung iba. Ay ngayon, sabi naman, nag-ano po yung, nag-ano man po sa barangay, sabi po sa akin, ikaw na ba ang bahala? Kung aalis ka, umalis ka na lang. Hindi ka naman.
Nagpayag na rin yung asawa mo?
Ay, oo naman po. Sabi ko sa kanya, wala namang mangyayari sa atin.
Nagpayag na rin?
Isang kahit isang tuka, wala ka naman sa akin ibibigay. Abinado, kahit magtanong ko po dyan.
Oo, na-interview ko din yung mga kapitbahay mo. Eh, ganun din, parehas lang.
Oo, saka sa tulad niya, hindi pa kami magkakasundo ng mga kaanak niya. Laking gulo din.
Kawawa yung mga bata ate, ano, dapat ay di na talaga madagdagan ate, baka madagdagan mo pa, hindi na.
<laughs> Mahirap na magdagdag. Kaya Pinalayas ko na nga, sabi ko ayoko na.
mahirap talaga.
Ang hirap. Tagal na po yun, hindi na po nag-aano yun dito.
Mga kapambihira, mabigay lang po tayo kahit 500 pesos po pambili-bili pong ano ni Ate Mariel. Opo. Nagdaan lang po din po tayo dito ay galing po tayo kay Tatay Francisco. Nalaman ko po na malapit lang po yung bahay nila. So dumaan na rin po tayo dito. Ate Mariel, pagtiyaga mo na muna ito, pambili-bili lang to ng ano, ng bigas, pang ulam. At least makasurvive kayo ng ilang araw.
Wala talagang bigas dito, Ulam.
Ha? Wala pa?
<laughs> Wala pa.
Pambihira yan.
Manghihingi na
Sabi daw, nakadilin siya man daw kayo ng bigas kahapon sa may caravan daw.
Ay, opo. ano Man po sana kahapon, isang ano lang yung sana makukuha ko. Ay may nagbigay na isang mabait na galing simbahan.
Oh, magkano na, ilan nakuha mo? 2 kilo?
Ay, halos siguro pa yung nasa 4 na kilo din po yun.
Ah, naka-4 na kilo ka rin kahapon.
Oo. May problema na lang namin ang pang-ulam.
Pinaubaya na rin sa'yo yung 4 na kilo.
Opo. Hindi man po sana siya maatin, ay talagang hinabol niya ibigas para na makabigay lang sa amin.
Para maibigay sa iyo.
Siya po, sabi ko po, salamat naman po.
At least oh, may pambili-bili ka ng pangulam.
Salamat po.
Nagagatas pa ba yung bata na yun? Nagagatas pa yun?
Hindi na nga po nagdadatas, halos isang buwan na mahigit na.
Napansin ko pati kanina parang ang laki ng tiyan niya.
Puro
Ba't yun?
bulati na yata po.
Di mo pinapaano sa center yan? Baka magkasakit yan.
Siya naman po, pinapano ko naman po sa center. Ay, gawa po nag-aano siya, nag-LB.
Nag-LBM siya ngayon?
Opo.
Eh bakit ang laki pa rin ng tiyan kung nag-LBM?
Tapos, ano, may bulati po.
Ibig sabihin may bulate yan.
Tapos, ang tawag susuka.
Paano mo sa ano? Sa center?
Nagpaano na po sa center, sabi daw po nila, pag hindi to daw na ano, ay sa doktor na mismo po ng Talubato.
Ay grabe naman.
Eh, sabi ko, ini pambili nga gamot ay wala, ini pampunta pa doon, wala.
Lalong gastusan niya pa Wag mo nang palalain. Eh ano mo na agad sa center, hinga mo ng mga gamot.
Siya nga po.
May mga libreng gamot man sa bata.
Nagbigay naman po sila. Kaya sabi ko, eh, sana ay gumaling.
Painom mo ipainom mo ng painom. Tapos kung gusto mo pakainin mo ng lukba na ano, na medyo hilaw-hilawin pa.
At ano nga daw yung pamurga nga daw po ng mamulati.
Pampamulati ba gayon?
Mulati.
Kamusta ikaw ano Maria? Kamusta?
Okay lang po.
Kamusta kayo dito? Okay lang? Si Papa mo nasaan?
Wala na po.
Wala na? Bakit? Nakita ko lang nung isang araw nung 3 araw.
Na ano lang po yun, na bigla lang po is naalis na.
Pero nabigay sa inyo pagkain si Papa mo?
Hindi naman po.
Buti nga ikaw lang yata hindi namamayat sa inyo. Si Maria, malakas ka siguro kumain ano. <laughs> Si Margat saka si Mateo ay ano.
Kahit kanin lang, ayos na.
Medyo ano, ikaw ang medyo mataba-taba. May sasabihin ka?
Nag-aaral pa kayo din ah? Ay, bakasyon ngayon. Pero sa sunod na pasokan, mapasok pa kayo. Maalis na daw tayo dito sa labo. Malipat na kayo ng Dait. Malipat na naman kayo doon. Mas maganda yata ang buhay dito kaysa doon sa Dait. Mas maganda yata dito at malawak ang laruan nyo dito. Oh. Wala pati sasakyan.
Ay, doon ay delikado.
Doon ay delikado.
Sabi yung kalsada.
Malipat talaga kayo doon? Bakit?
Maganda po doon.
Maganda doon? Mm. Hindi pala sa nabigay si Papa mo ng pagkain? Pambira yan.
Napunta po yun tapos naalis na.
Naalis din, napunta lang dito, napakita lang sa inyo. Mm.
Mauwa.
Wala man lang pasalubong kahit saging. Kahit kanggus. Wala. Pambira yan.
Hindi na maintindihan ko.
Nagkain na kayo, di ba?
Hindi pa po.
Bira. Kaninang umaga, nag-almusal naman kayo. Anong inalmusalan nyo?
Kape lang po.
Kape. Pambira yan. Sige, sa sunod, mabalik ako ha. Madala ko ng pagkain nyo ha. Pag-pray mo ako ha, na makabalik ako ha. Agad ha. Ha? Ganda ng ngiti ni Maria.
Kaya nandito pa, ano?
Meron daw Maria ang gustong mag-ampon sa iyo. Payag ka? Ha? May nag-chat sa akin ay gusto ko daw ampunin sana. Ayaw mo? Bakit? Dadalhin ko daw sa ibang bansa. Ayaw mo? <laughs>
Ay, naniwala sa
Hindi, alaga. Gusto ko daw niyang alagaan at ang ano mo daw, ang bait mo daw. Pambira yan. Sige ate, paano yan? Mapunta na ako.
Sige po, maraming salamat po sa nakabigay. Kahit paano may pambili na ngayon bata ng gatas niya, sukal at kape.
Oh, galing yan sa channel natin.
Ano po?
Galing yan sa akin, ano, Ate Mariel. Galing yan.
Ay, sige po, maraming salamat po.
Hindi yan galing sa sponsor.
Buti po't di niyo pa kami nakalimutan.
<laughs> Naghugot lang ako ng ano.
At sabi ko eh, galit na yata sa atin si brother ah.
Ha? Ano?
Sabi nung mga galit na yata sa atin mama si brother.
Sabi nino?
Ni Althea. Bakit? Ang kuripot pati 150 lang bigay. <laughs> Oo.
Nung isang araw? Kasi nakita ko kayo nung isang araw ay ano, binigyan mo kita pambili ng bigas. Wala kasi akong ibang pera noon.
Sabi ko eh, ayan.
Tapos ngayon, yan lang ang pera ko. 500 lang ang pera kong dala-dala.
Nabawasan pa yata yung panggasolin ni brother.
Oo.
Ano ko sasabihin mo?
Sa sunod na lang ha, mabawi na ako sa sunod ha.
Ano yung sasabihin mo?
<laughs>
Sabi mo, pag nakita ka ni brother, may sasabihin mo.
Ano daw yung sasabihin niya?
Ma-eskwela na daw po siya eh, wala pa daw silang kagamit-gamit.
Kailan ba ang pasukan niyo?
Mga July po yata. Mga katapusan
July? Anong grade mo na pagpasok?
Grade 3 po.
Grade 3. Wala, anong kailangan mong gamit? Notebook? Bag meron pa.
na.
Notebook lang. Wala na rin bag.
Sira na yung bag. Nasira na.
Bakit kinakain mo yung bag mo?
<laughs> Sapatos.
<laughs>
Meron po.
Ay, buhay pa daw.
Meron pa, yung bag lang sa notebook. Pambihira yan.
Oo, ikaw, ano man din sa iyo. <laughs> Yung kapatos niya daw,
Kapatos.
Ba't sira na agad yung sapatos mo?
tikal na. Tikal na.
Ay, pambihira. Dikitan mo na lang muna. Ipatahi mo kaya?
Tinikitan niya ng rugby.
Ipatahi.
Medyo masikip na din.
Ay, masakip na din.
Kaya nanghiram lang yun ng sapatos ng graduation.
Yung akin, kahit ibabad sa tubig, di naman na ano.
Hindi natikal. Ah, matibay yun sa'yo. Mm.
Para sila sa kanila ni Marga. Yung kay Mateo ay awan ko kung ba't nagnganga na. <laughs> Nagnganga na daw yung sapatos niya.
Pambihira yan.
Yung polo din niya na sinuot ay.
Wag na kayong mag-ano ate sa Dait. Mahirapan kayo doon. Mas mahirap ang buhay doon. Dito kahit papaano nabubuhay ka dito. Yung mga bata pati nakakalaro-laro dyan. Oh, malawak ang palaruan. Oh. Mm. Safe pa sila dito.
Mahirap.
Ha?
Mahirap din po. Di natin masasabi yung ano dito at minsan ang mga tao dito ay <laughs> nabiglang surugod na wala naman akong kasalanan. Biglang na lang nagkakagulo.
Paano Ate Mariel? Mapunta na ako ha?
Ay, sige po.
Mm.
Salamat po sa pagbisita mo po sa aming mag-ina. Sana patuloy pa rin po ang pagtulong niyo sa ibang tao, hindi lang po sa amin. At sana rin po ay may makaisip na matulungan din kami.
Mm. Sayang yung ano eh, kasi yung pagkakataon sana na yun, ano, tuloy na tuloy sana tayo noon.
Lalo na yun sa...
Papunta na sana tayo doon sa Manila. Pero sana kayo titirhan doon. Libre na sana ang tirahan nyo. Libre na, may allowance din kayo. May pag-aaralin itong mga bata. Kaso, wala na, ano na, nalipasan na. Hindi na yun mauulit.
Okay po yun.
Mm. Maria! Bye-bye Maria!
Nasa si Marga?
Asa si Marga?
Nagtatampo na yata.
Asa si Marga? Bye-bye Maria, bye-bye. Asa si Marga?
Marga!
Marga! Tatampo ka?
<laughs> Nagtatampo.
Oh, may tinabaw na pala kayo ah.
<laughs>
Sino may gawa niyan?
Tiyuin po.
Si tiyuin mo. Sige ma.
Kasi naralaglag daw ay.
Sige, mapunta na ako.
Bye-bye na daw. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye Maria.
Sige po. Ingat po sa biyahe.
<clears throat> Ayan po mga kapambihira, ano, sila Ate Mariel po sana kasi kukuha na po sana natin. Sasama na po natin sana dun sa dun sana po sila patitirin sa bahay ng sponsor at susuportahan po sana. Kaya lang nagkaroon po ng problema, eh wala po pala silang maayos na usapan ng asawa. Eh akala ko po ay okay na, ihatid ko na po sana dun sa bahay nung ano, sa bahay nung sponsor. Kaso po ay yun, hindi ko na po siya naisama. Eh yung sponsor po medyo nag-back out na rin po kasi nga po eh, ano eh, nagbago na rin po ang isip kasi mahirap pong ano si Ate Mariel eh, pabago-bago rin po yung kanyang desisyon. Opo, plus hindi po niya nakausap ng maayos yung asawa niya, eh ayaw ko rin naman pumapasubo noong time na yun. Kaya po medyo naglaylo po muna tayo. Ngayon po ay binalikan natin siya at total po yung na-scout po natin na si Tatay Francisco, malapit lang po dito. Kaya po naisipan po natin tumawid po ngayon. Ayan. Nagbigay lang po tayo kahit konting halaga po galing po sa ano po natin sa revenue po natin para po makatulong din po sa kanila, pambigas-bigas lang po. At alam ko naman po talaga na nangangailangan po yung mga bata, yung kawawa, ang nakakaawa po dyan kasi yung mga bata, hindi naman po yung mga magulang nila, yung mga ang apektado po dyan ng todo is yung mga bata po eh. Kaya sana po ay ano, mabalikan ko po ulit sila at makapagdala po tayo ng ano ng gamit daw ng bata, mag-aaral ulit. Nagpaplano nga po sila magpunta ng Daet kasi kaya lang pinapayuhan ko po sila na mas mahirap po ang buhay sa Daet kasi. Oh. Kasi bawat kibo po doon, pera. Di po tulad dito, malawak po yung palaruan ng mga bata. Oh. Ang school din naman po, malapit lang, nandyan lang po. Kaya lang, yun nga, tiis-tiis lang din po sila. Kung kanin-kanino lang din po humihingi ng pagkain. Opo. At naririnig ko naman po sa mga kwento po ng mga kapitbahay nila. Ayan. Ayan, thank you so much po mga kapambira. Salamat po at sana po sa pamamagitan po nitong channel nito ay matulungan po natin yung mga bata. May bahay naman na po sila. Oho, may bahay na. Ang kailangan na lang po talaga nilang tulong is pang-supply po dun sa pag-aaral po ng mga bata and then pagkain. Yun po yung kailangan po talaga nila. Opo. Thank you so much po sa mga kapambira viewers. Salamat po sa hindi pag-skip ng ads at sa inyong pagsuporta sa ating channel. Thank you so much po. God bless and see you on my next vlog. Bye-bye!